Maayong adlaw natong tanan. For today's videos na naman, gagawa tayo ng dragon fruit, cucumber at buko ice candy. Ito yung binili namin doon sa Quiapo Miranda sa likod. Napakamura ang mga bilihin doon, guys. So kung marami lang pira talaga, sarap talaga mag-ipon at mag-stock. So ito ginagawa ko ng ice candy dahil yung anak ko, bunso, hindi kumakain ng cucumber. So maging wise tayo, nanay, na makain nila yung mga nutrients at vitamins, gawin nating ice candy. Biniblender ko sila lahat, yung buko, cucumber, at yung natira naming binili ni Direk Ian na ano, buko. Kasi ang inano namin, ininom lang namin is yung juice. So may natira talaga siya kasi ano siya, may laman. Kaya hinalo ko na lang din para super yummy ang ating ice candy. Minimix ko siya kasi nilagyan ko siya ng konting flour para pagkagat mo hindi siya masyadong matigas. So ano lang siya, medyo crunchy, crunchy na malambot. Kaya iyon. So ito ang talagang pinaka-worst yung paglagay-lagay dito sa lagayan ng plastic na paka ano lang, maliit, maliit at saka ang hirap ikot-ikot ng ikot ng ikot dahil.
Yummy. Tin.